So ayan, tingnan nyo naman. Magluluto lang ako ng aming maiulam. Sinabawang bangus. Morning po mga mahal naming supporters. So maaga pa kami gumising kasi hukayin namin yung natira na uling kasi hindi namin natapos kahapon. So four thirty pa lang ay gising na kaming lahat. Nagsaing muna ako bago ako pupunta dun sa kanila. So aantayin ko lang na maluto yung sinaing ko and then yun, pupunta na ako dun sa kanila para tumulong ulit. Oo. Tingnan natin yung sinaing ko kung naluto na ba. So, at dahil paluto na, so iiwan ko na lang muna dyan tapos pupunta na ako dun sa kanila. Ayan, ang ganda po ng ano, kapag umaga, ganito yung view sa dito sa lugar na pinagtatrabahuan namin. Ayan. Ganyan po yung view niya tuwing umaga. Diba? Medyo makulimlim pa. Pasensya na. Sobrang blur ng aking cellphone. Ayan, ang aga-aga. Kita nyo yan, yung umuusok. Ang aga pa talaga nila hinukay yung uling na natira. Kasi hindi namin natapos kahapon. Mas inagahan namin para hindi mainit. So, ayan. Makulimlim pa talaga. Ayan na lang yung natira sa aking pag-file ng kahoy. So, ayan, maliwanag na. At kung mapapansin nyo, wala na yung nagbubulkan-bulkan na uling dahil nahukay na namin lahat. At binubuhusan na lang namin ng tubig ang mga apoy. At dahil nahukay naman lahat, aantayin na lang namin na mawala yung mga apoy tapos ipapasok na lahat sa sako. So, ayan, sa wakas natapos din. Tapos din hukay. Wala nang natira sa gitna. So ayan, at dahil nag-aantay na lang kami na mawala yung mga apoy, umuwi muna ako dyan ng bahay para magluto ng aming maiulam kasi hindi pa kami nakakain ng aming almusal. Magluluto lang ako ng aming maiulam. Nakasaing na ako kanina at yun, sila ay naiwan lang doon sa inuulingan namin. Nahukay naman po lahat ng uling, inaantay na lang na mawala yung mga apoy tapos yun, ipapasok na lahat sa sako. Pagkatapos maluto nitong ulam na niluluto ko ay dadalhin ko doon sa kanila or doon sa inuulingan namin tapos yun, doon na kami kakain. Para pagkatapos kumain, magpahinga lang saglit, tapos ayun, balik na naman ulit sa trabaho. Kapag tanghali na, sobrang init na talaga, so kailangan maaga pa. So ayan, ito ang ulam na aking niluluto, sinabawang bangus. Kasi ang pangit naman siguro magtrabaho na wala akong sabaw na hihigupin. Tapos ito, lagyan ko ng sinigang. Ayan, ito na yung dadalhin ko doon sa inuulingan namin at hinango ko na lang sa lagayan tapos dadalhin ko na lang doon.
Dito na sabaw. Orang kan.
Ay, kay Darlon.
Asa. Nagplido na part. Niya. Engineer.
Hmm?
Yawa nga bang ni mo. Gawan gapas.
Magapas lang mo hindi.
Mung kumang ko.
At dahil tapos na kami kumain ng aming almusal, nagpahinga lang kami dyan saglit, tapos ayun, balik na naman ulit sa trabaho. So ayan, sa ilang weeks na paghihirap, mabilad sa araw, maabutan ng ulan, at grabe yung hirap na pinagdaanan, sa wakas ay ito na, napasok na lahat sa sako. Sa wakas ay natapos din. So, ayan na, sixty-six na sako po yan lahat. At dahil naipasok na lahat sa sako, so lagyan na lang ng takip sa taas, tapos pwede na ibenta, pambili ng bigas, pambayad sa utang, tapos wala na, ubos na ulit. So, ayan, pauwi na ulit tayo ng bahay. Ah, tingnan nyo naman yung mukha ko. <laughs> Ay, pasensya na. Sorry po, my bad. So, okay lang kahit ganito, at least, ano, nag, at least nagpakatotoo. No, marangal naman to na trabaho. Kaya hindi ko naman dapat to ikahiya. So, yun lang.